Hi guys, kakatapos ko lang maligo kasi inagahan ko na magayos dahil malayo yung paglalaruan ko ngayon dahil after 2 months makakapaglaro rin ako ng volleyball, Diyos ko Lord. And hindi ko na nga alam kung kasya pa ba yung mga jersey ko kasi halos tumaba talaga ako. Ang volleyball shoes ko, grabe, sobrang dumi na. Tapos pag hindi pala nagagamit to guys, natatanggal yung glue sa gilid, yung dikit niya. Baka naman sa mababait dyan. <clears throat> Bagong shoes lang po. Importante sa lahat sa mga nag-volleyball, yung deodorant, saka yung mouthwash na spray. Sobrang bango nito guys, promise. Guys, kailangan mo pa mag-volleyball ka, kailangan mo mag-deodorant dahil ang pangit pag amoy putok ka. Ito nga pala yung susuotin ko na jersey ngayon. Ito yung favorite ko na talaga. Simula ng inarbor ko to. Pero safe naman ako dito kasi wala naman tong putok tong may-ari na to. Oh, paano ba yan? Ready na ako mag-volleyball ulit. Dahil malayo-layo yung paglalaroan ko, sa Dasma pa. Outfit check. Sa outfit lang tayo bumabawi pero sa court wala na. Dahil ano lang tayo, pabuo lang tayo dun. Charis.
Fast forward na nga guys, ayan, paalis na rin ako dito. Hindi na ako nag-joyride ngayon kasi makikisabay na lang ako kay Sir Ces. Saktong-sakto gusto rin niya maglaro kaya inaya ko na rin siya. Tapos tingnan nyo naman yung kalangitan ng guys, hindi ko talaga nagustuhan dahil sobrang dilim talaga. Feeling ko talaga mamayang gabi uulan to ng sobrang lakas.
Dito Sir Ces. Hoy. Ba't ang bilis mo?
Naman na nahanap mo, malawak pa.
Ayun, nasa court na kami, napakaaga namin. Diyos ko. Nagulo na yung buhok ko. Aga. Aga naman masyado nito. Yeah. Tignan mo ah, nauna pa ako sa ito eh.
Ay, besi ko. Napaka zinone man ko ng zinone man.
Sabi mo, <laughs> Gago, nag-mini vlog ako, tangina mo ah.
Ano ba yung best? Bagay mo ako i-vlog, gaga. Kasi ka gana.
May bayad ata. Pang ano ata yan? Homeowners dito.
Old ma.
Si ate ko. Get ready with me daw.
Ala, ang lamig!
Kinukuha na. <laughs> Kinukuha ka na.
May fog!
Kinukuha ka na ni Lord, gago.
Kabo! Parang nasa Baguio!
<laughs>
Shala!
2 months ako hindi naglaro pero naging champion pa. Hindi na rin ako nakapag-video dahil sobrang lobat na rin yung phone ko.
Pero kapag
Dadayo ako sa mag-volleyball, mag-video na talaga ako. Ang masaklap pa guys, rank 5 kami tas naging champion pa.
ako,